Ayan guys, oh, nag-fishing sila. Nahuli na yung isang mackerel, eh, nakawala pa.
Ha? Wala na, wala nang bilis. Ay, wala nang luma.
Dito yung panibagong spot dito, ang ganda. Oh. Kuwan dito, pakawa. Maganda yung may lilim siya. Picnic, picnic. Ayan, ganda ang bahay. Oh. So, bagong tayo na bahay dito sa gilid ng dagat. Mga glass window. Ang ganda ang view niya. Paka-relaxing na pwesto niya. So, ayan. Kasi medyo tanghali na, na nahuli na nila yung mga mackerel. Patanghali na kasi yung dumarating eh. So, ito yung nahuli. Ay, ito ay mahaba na isda. Mahabang isda ito eh. Nahuli na yun eh. Nag-isa na mackerel na malaki. Nakawala, dalawang beses na. Yan, may mga baon kami. Yan. Mga lunch, coffee. Yan, so dito lang yan guys sa may Hamilton Parish. Yan, fishing spot dito sa malapit Packers in Bermuda. Tiyaga lang talaga mag-fishing. Kasi minsan bulto. May dumaan kanina isang bulto eh. Sa ilalim sila. Isang bulto na isda. Hindi naman nagpadawi. Nagsihay lang sila. Yan, pinaka main road dyan sa taas. Yan, sa may taas ng bahay. Yan, yun. May mga sasakyan dyan.
Nagfi-fishing rin doon sa fishingan natin eh. May mga dalaw, parang dalawa lang sila.
Ang laki ng isla po.
Ay, oo, ang laki. Baka galing yan doon. Laki ng snapper. Oh. So, yan yung view dito. Yan, sa gilid. Kaya maganda siya kasi may lilim. Kakahuyan. Yan. Nagpagamot ulit yun. Ayan, snapper ang laki.
Nagpagamot, 3 oras bago bumalik.
Bumalik.
Pero,
Oh, siya nga yung bumalik kanina, yung nahuli kanina, tapos bumalik after ilang oras.
iwan mo yung bilis natin kung iwan.
Tapos nahuli na naman ulit.
Sino nagbayad niya ate? Ano yung bilis? Babayaran ko na lang ito. Parang pang ganda sana yung marami, bumabalik.
Kung marami ano.
Tagal talaga bumalik yan. Sa ano tayo, ate? Sa backyard tayo nagfishing.
Oh, andun talaga yung maraming isda eh. Kasi ito dead end na dito eh.
Hindi, kung dito nga sila pupunta, dito sila magfishing matagal.
Oh.
Diba?
Ikot-ikot lang sila, parang lake siya. Oh. Yan, may kuweba doon sa dulo.
Tatagal sila dito. Tatagal sila dito.
Paikot lang to eh, yung fishing spot dito eh. Ganda.
Yun yung nahuli ko kanina. Yung nakawala.
Oo. Nakawala ulit siya. Nahuli na ni Ray eh. Sobrang laki.
May sa kanya nga ano, lumundo eh.
Oo. Parang mababali na yung rod. Ay.
Cowfish. Oh, dyan. Eh, ganda ba? Ang ganda ng lilim.
Ay, ang laki ng barakuda. Ay, grabe. Ayan o.
Ano yun?
Barakuda ba yan?
Ano ba yung isda na yun? Laki. Papunta sa Royo sa'yo ron.
Naku, Diyos ko, baka pumunta dyan.
Ron, papunta sa'yo.
Hala, oo nga, be. Hala! Hindi, kinano niya yung ano, yung...
Asa na siya silalim?
Ang laki ng barakuda yan.
Barakuda yun eh. Laki. Yan, punta sa'yo, re. Saan yung sa'yo? Oh.
Wala pa lang ano yung line ko.
Ang laki ng isda. Barakuda daw.
Malaking isda to.
Oh. Share lang guys. Fishing day today. Yan.
Nakakain ba ang barakuda?
Bye-bye. Thank you.
Pero hindi mo makukuha yan. Matalim ang ano niya, ngipin niya.
Oh, puputulin yung line.